Naglabas naman ng paalala ang pamunuan ng Quiapo Church para sa mga hindi dapat gawin sa pagdiriwang ng Itim na Nazareno. Si Bien Manalo sa detalye live. Rise and Shine, Bien.
Dayan, all set na ang pamunuan ng Quiapo Church para sa nalalapit na kapistahan ng Poong Nazareno. Katunayan, Dayan, dito sa aking likuran, andito ngayon ang iba't ibang replika ng itim na Poong Nazareno bilang paghahanda sa huling araw ng pagbabasbas mamayang hapon. Mahigit isang dekada ng deboto ng itim na Poong Nazareno si Rose Mata. Nagsimula raw ang kanyang pagiging deboto nang malagay sa bingit ng kamatayan noong twenty twelve ang kanyang ama dahil sa karamdaman.
Actually, nag-start to sa father ko nung na-hospital siya. Nag fifty-fifty talaga siya noon. Um, talagang pinagdasal ko po yun. Is, i, ibinigay ko po lahat sa kanya. Bahala na po siya. Basta yun po yung buong tiwala ko nasa kanya po na mapapagaling niya yung father ko. Na-stroke siya, na, uh, na unconscious siya noon eh. So, na-survive niya yun. Kasi nung time na nasa bahay siya noon, nag-violet na yung ano niya. So talagang nag-ano na kami noon, dinala namin siya sa hospital.
Bilang isang single mother, sa Poong Nazareno rin kumakapit si Rose para maitaguyod ng maayos ang kanyang dalawang anak.
As a single mom, syempre maraming pinagdaanan sa buhay, dumaan sa butas ng karayom, maraming mga challenges. So lahat yon nalagpasan ko sa tulong niya, sa gabay niya sa akin sa araw-araw.
At sa lahat ng kanyang pinagdaanan sa buhay, mahalaga para kay Rose ang patuloy na pagpapalalim ng kanyang pananalig at pagtitiwala sa Poong Nazareno.
Actually, siya talaga yung gabay ko, liwanag sa buhay. Siya yung pag-asa ko. Siya yung nagbigay lahat.
Naglabas ng mga mahahalagang paalala ang pamunuan ng Quiapo Church sa mga dapat at hindi dapat gawin sa pagdiriwang ng pista ng Itim na Nazareno. Una, bawal sumampa sa andas para makita ang mahal na Poong Jesus Nazareno. Pangalawa, huwag magtulakan para walang masaktan. At pangatlo, huwag magdala ng maraming gamit o malaking bag. Narito naman ang mga dapat gawin. Maari pa rin maghagis ng panyo para maipuna sa mahal na Poong Jesus Nazareno. May pasanan pa rin ng pingga at paghila sa lubid. Gawin ito ng maayos at may lubos na pag-iingat. Sa mga may karamdaman at mga bata, mag-abang na lang sa gilid ng kalsada para sa kanilang kaligtasan. At pang-apat, bago magsimula ang traslasyon, huwag kalimutang kumain para may sapat na lakas habang dumadaloy ang traslasyon. Samantala, all set na ang buong puwersa ng Manila Police District, katuwang ang National Capital Region Police Office para sa seguridad ng mga debotong lalahok sa traslasyon.
Dayan, magtatalaga ng uh, mahigit labing limang libong police personnel sa, sa mismong araw ng kapistahan, no, doon sa mismong daraanan ng prosesyon ng Itim na Nazareno. Bukod pa iyan, doon sa mahigit uh, limang libong uh, police personnel at saka uh, force multipliers. Iyan ay para naman matiyak ang seguridad at kaayusan sa mismong araw ng traslasyon. At yan muna ang update dito sa Quiapo Church. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.